Ayan, for today's video mga langga, magluluto tayo ng sarshadong tilapia. Siyempre, meron po tayo pinakuluang patatas para mamaya gagawin natin ng mashed potato. Ayan, prito muna tayo. Ayan, ready na ang ating mga sangkap mga langga. Ayan, pinapalamig ko na lang yung mantika para matanggal ko dun sa kawali kasi dun pa rin tayo magluluto. Ayan. Mga langga, dito pa rin tayo naggisa. Ayan, binawasan lang natin yung mantika. Hindi na natin hinugasan yung ating kawali mga langga. Ayan, konti na lang yung iniwan natin. Sunod natin yung ating sibuyas. Pag malakas ang sibuyas, yan. Sunod na natin yung ating kamatis. Ayan. Bali, dalawang pirasong malalaking kamatis yung ating nilagay dyan mga langga. Habang inaantay natin na madurog yung ating kamatis, lagay na po natin yung ating luya para mas lumabas yung aroma ng ating niluluto. Yung luya ba? Aroma. <laughs> Just aroma, aroma pa. Muna natin ito mga langga para madurog yung ating kamatis. Tapos lagyan natin ng sabaw para ilagay na natin yung ating isda mamaya. Ayan, medyo okay na yung ating kamatis. Lagyan na natin ng konting tubig mga langga. Ayan. Konti lang. Kasi maglalagay pa tayo mamaya ng itlog, di ba? So, mga isang baso lang yan. Okay na yan. Ayan, okay na. Lagay na po natin yung ating isda. Ayan. Ang bango ng luya mga langga. Ayan, isang pirasong sili. Ayan. Langga, magtitimpla na tayo. Lagyan natin ng garlic powder. Ayan.
Wow.
Then, paminta. Siyempre, para may sipa ba. Siyempre, yung ating Magic Sarap na mga 120 na lang yung laman. Ayan. Pangdagdag lasa pa yan mga langga. Ayaw pa matanggal yung 120 piraso ng Magic Sarap. Ayan. Haluin lang natin. Ayan, maglalagay na tayo ng itlog mga langga. Bali, dalawang piraso din ng itlog ang aking nilagay dyan. Ayan. Halu-haluin na lang natin para hindi siya mamuo. Mikos-mikos ba? Langga, luto na siya. Pero dahil gusto kong kumain ng gulay, lagyan ko siya ng pichay. Ayan. Optional lang to mga langga. Nasa inyo naman yan kung maglalagay kayo ng gulay o hindi. Ako kasi, mahilig ako sa gulay. So, nilagyan ko siya ng gulay. Ayan, patong na lang natin.